Hindi siya sumasagot.
Baka nawala ng signal sa kanila.
Hindi, uuwi na ako. Kailangan ko na umalis.
Eto.
Anong nangyayari dito? Bakit kayo nagkakagulo, ha?
Ma'am, kailangan ko na pong umuwi. Pasensya na po kayo.
Ma'am, hindi po kasi makontak ni Emma asawa niya. Binabagyo po kasi ngayon sa lugar nila. Halos 20 kabahayan ang nabagsakan ng landslide. Makusdos at gumuho ang malaking bahagi ng bundok dito sa Barangay Pinagkaisa.
Anong ginawa niya na? Anong ginawa niya? Anong ginawa sa amin?
Emma!
Yung anak.
Emma!
Anak ko.
Sir, sir, sir! Sir, dahan-dahan!
Nasaan ako? Ano ginagawa ko dito?
Nasa evacuation center ka. Nakita kayong walang malay sa kalsada kaya dinala kayo rito.
Ano? Aray.
Bumagok ang ulo mo sa semento. Buti na lang hindi malala ang tama mo.
Yung anak ko, yung anak ko, yung anak ko.
Wala ho kayong kasamang anak nung dinala kayo rito.
Ha? Kailangan ko balikan ang anak ko sa bahay.
Sir! Sir, muna ako, sir! Ah, sir, delikado pa, sir. Minahon kayo.
Sabi na huwag niyo akong pigilan eh.
Minahon kayo. Masyado pang delikado.
Kailangan ko makahanap ng anak ko sa bahay.
Dan!
Hindi ako pigilan.
Minahon kayo, sir.
Dan!
Diba?
Dan! Nasaan ang anak natin? Ha? Nasaan si Kyla? Bakit hindi mo siya kasama? Nasaan si Kyla?
Naiwan siya sa bahay, Emma. Naiwan siya sa bahay. Hindi ka nagtas.
Kuya? Kuya, yung anak namin, nakalubog siya eh. Ano kaya niyo naman nailigtas niyo siya? Parang awa niyo na, kuya.
Hinihintay pa namin dumating yung bako para mahukay yung lupa. Hindi makadaan kasi sarado yung mga kalsada.
Anong oras ba yan dadating? Yung anak namin nakatibing dyan. Anong gagawin niyo? Tatayo lang kayo dyan.
Ma'am, huminahon kayo.
Paano ko hihinahon? Yung anak ko nga nasa ilalim. Kailangan niya ng tulong. Ako na lang kung ayaw niyo.
Hindi pwede na.
Anak!
Emma!
Anak!
Emma!
Kyla! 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 Anak!
Kayla! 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 Anak! Andito na si nanay! Andito na si nanay! Kumapit ka lang. Makikita natin siya. Nandito si Kayla! Hanapin mo yung anak natin. Nandito si Kayla. Nandito siya. Nararamdaman ko. Makikita natin siya. Nandito si Kayla! Dan? Dan, balikan natin si Kayla. Dan.
Masyado ng gabi, Emma.
Eh, paano na yung anak natin? Kawawa naman siya. Doon mag-isa lang siya. Sigurado ko, takot na takot na yun, Dan.
Di mo ba narinig yung sinabi ng rescue team? Hihintayin pa raw nila yung backhoe.
Anong gagawin natin? Dito lang tayo, ha?
Wala naman tayong gamit para mahanap natin si Baby Kayla eh.
Ayaw mo na ba maulit yung anak natin? Ayaw mo na! Ha?
Siyempre gusto ko! Inaalala lang kita, Emma! Dahil ayoko may masamang mangyari sa'yo!
Anak natin yung pinag-uusapan natin dito, ha? Hindi naman pwedeng wala tayong gagawin. Nandito lang tayo. Dan, minsan lang nawala sa atin si Kayla. Hindi ako papayag na tuluyan siyang mawala sa atin. At saka nangako tayo, di ba? Nangako tayo! Nangako tayo, gagawin natin lahat para sa kanya. Ngayon pa ba tayo susuko? No! Salita ka. Ayaw mo na ba hanapin si Kayla? Ah! Wala.
Kayla! Ah, Kayla!